Good morning mga palangga. Ayan, ano kami ng patibong. Pandaw kami ng patibong. May huli? May huli siya. Oh, ayun, wait lang.
Dito na,
Ayan oh, may huli oh. Oh.
Dalawa yan, kahapon pa yan ay dalawa yan mag-asawa.
Lagay namin sa sako, wala kaming dalang lalagyan.
Oops.
Wait lang, ano yan?
Huh?
Baka makawala to.
Yeah.
Meron pa kaming pupuntahan na isa pa.
Dalawa pa yan. Wala na.
Ayan, muntikan pang makawala, mga palangga.
Ay.
Tumalon sa sako. Ayan, oh, ang laki oh. Puntahan pa namin yung isa. Asan? Ay, pinakalaman din yung isa. Wala. Itong isa.
Wala.
May laman? Meron.
Wala na.
May laman yung isa.
Ay, putol.
Naputol. Wait. Ayan, oh, mga palangga. May huli na naman kami. Isa.
Tatlo itong bitag na ito.
Saan pa yung isa nakalagay?
Dulo pa.
Sa dulo pa. Baka makawala. Ayan, mga palangga, oh. Nakakadalawa na kami. Baka makawala ulit.
Yan ang malaki.
Oh, tatlo na. Muntikan pa makatakas yung isa.
Ito oh, maliit. Ay, itong malaki niya pa ako ni mama.
Nagtalon.